Bye-bye, Dubai!
Doon daw tayo, picture daw tayo doon. Picture daw doon. Tara. Tara doon, picture tayo ron.
Ako, haba eh. Traffic eh, mga kaibigan. Ang tambay ng Dubai, magiging tambay na ng Europe. <laughs> Uumpisa ko na mga kaibigan ulit ang aking pagbablog.
Ito pala, kalang nagbibideo, pala yung nandito.
Ayan o. Ang grupo.
Bye, lilipat sa...
Ang aming grupo. Lilipat kami ng Europe.
Lamig, lamig.
Ang mga tambay ng Dubai.
Mga tambay ng Dubai.
Ayan.
Uuwi na ng Europe. Pinauwi kami.
Uuwi na ng Europe.
Pinabalik kami sa bansa namin.
Excuse me. Oh, yung isa pa nga pala, ano, nasa likod pa.
Oh, maglilibre daw sa
Ayan, si Soy Soy, oh. Mga... Ah, not allowed? <laughs> Oh, sorry. <laughs> Yan ang mga tropang papuntang Europe. Magpapapalit na sila ng pera nila. Oh. Ayan.
Data ito, data. Naka-wifi ka?
Ayan.
Wi-Fi ka ba?
Oh.
Wi-fi ka ba?
Soy, oh. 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 Yan, ang mga batang tambay ng Dubai. Ngayon, tambay na ng Europe. Dubai Airport. Bye-bye, Dubai Airport.
Eh, video pala to.
Nakarating na, nakarating na. Nakarating na ng Europe.
Nakarating na ng Europe, ang tambay ng Dubai.
<laughs> Nakarating na, nakarating na. Doon na, paglabas natin. Marami naman CR dyan.
Ay, madam.
Finally, we are here. <laughs> Together with Madam Maria.
Hi! <laughs>
Ma'am.
Welcome! Hi!
Ayun yung airport ng ano, Zagreb, Croatia. Finally, nandito na kami sa Europe.
Sarap ng panahon.
Wala na yung tambay ng Dubai.
Wala nang tambay ng Dubai. Nandito na sa Europe. Tambay na ng Europe ngayon. <laughs>
Huwag naman matambay.
Ito naman matambay ngayon.
Wala nang sakit ng ulo. Wala nang pressure sa trabaho.
Ayun na oh. At napakasaya ng aming boss nung nakita kami dumating na sabay-sabay. Kaya
Masaya rin kami.
masaya rin kami. <laughs> Sobrang saya din namin. <laughs>
Hi! I thought it's a video. Sorry, I'm just wanna order a taxi so we don't wait. Okay.
Meow. Ayan, si pare ko. <laughs> Ngayon, masusubukan namin ang buhay ng Europe.
Pangarap.
Kung baka sakaling dito magkaroon ng magandang swerte. Makaipon ng konti.
Maswerte naman sa Dubai, kaya lang hindi gaano.
<laughs> Yung swerte namin sa Dubai, sana ay madoble dito.
Yes, yes, pardon.
Ito na, oh. Dumating na sila sa aming accommodation, oh.
Ayan, oh, tignan mo yung bahay nila. Ayan, oh.
Philco, oh. Pakilala ka na, Philco.
Hi, I'm Philco.
Ito yung aming titirhan daw, oh.
Nandito na kami. Station.
Oh, pasok na tayo sa loob, boy.
Tara, tara. Dala, dala kayo. Dala, dala, dala.
Nabibili lang namin ito. <laughs> Oh, mga bagahe, oh.
Ipasa mo sa group. Ha?
Panoorin nyo na sa YouTube ko para kumita ako. Ano ko ba yan?
Hindi ko pa inoki yan eh. Nakabila pa yan eh.
Oo nga, kaya nga. Ayan. Tulungan natin sila. Nasa third floor kami.
Yung pagkakita natin.
Hiningal sa third floor. Abot ang hingal. Walang elevator.
Oh, after 2 weeks, bago ulit natin ito. Ano bahay rin, ha?
Finally, totoo na. May bahay na kami titirhan. <laughs> Pansamantala, pansamantala.
Apple, bronze.
<laughs>
Brandy in the fridge, in fridge. <laughs> Gold, gold, gold is my favorite.
Later, my friend, later.
Napagod kaming mag-akyat ng mga gamit namin kasi nasa third floor yung aming <laughs> kwarto. Hinigal kami. <laughs> Ang bibigat pa naman ng aming mga bagahe.
Silent daw, madam. Sabi, madam, silent.
Oh. Yeah, dito. Ito mga kaibigan, ang unang pagkain namin dito sa Europe.
Saan sa Europe?
Sa bangko kami Croatia.
Dito sa Croatia.
Croatia.
Kasi malapit
Tambay ng Croatia.
Ayan o.
ang bangko dito.
Ay.
Yun. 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 Ito ang aming muse. Yun.
Iya.
Yan. Ito si Pare Kunjo, no?
Iya.
Yun. Ayan pa si Tyron, no?
Iya.
Oo.
Yun.
Iya.
Yun.
Iya.
At saka si Talap-Talap ang import.
Oh. Yun.
Oo.
May bisita kami, oh. Yun.
Ayan pa, si Pade.
Ayan pa, si Pade, oh. Yun.
Ang humble hunter ng Dubai.
Yan.
Oo.
Siyempre kasama ako.
Ay, siyempre.
Yun.
Ang bida lagi.
Ang tambay ng Dubai. Ngayon ay tambay na ng Europe.
Oo. Yan ang tinatawag na certified European.
Nakatulog ba ako? Ha? Nakatulog ba ako?
Specialty, ang lasagna. Akala ninyo, hindi ko paborito yan? Paborito ko yata yan.
Kalahati yan, ubos.
Ito, kay pasensya na, certified European ito.
Kain tayo, kain tayo mga boss. Ito na, oh. Ang
Magic 7.
Lucky Seven, Lucky Seven.
Lucky 7. Lunch.
With special guest.
Ah, talap-talap.
<laughs>
Mm.
Kailangan, kasali ako. Lagi na lang di ako kasali eh.
Pre, nasa Europe ka na, di ba? Bilog ka na sa mayayaman.
Kung nakakain ka niyan, para ka ng mayaman yan.
Wala nang manyira, puro manyaman na.
1, 2, 3, come on! Come on, come on.